Mga kasari, so ayan, magre-refill na naman ako dito ng aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari, dahil tingnan niyo naman ang estante ay talagang bungi-bungi na talaga at kailangan na nga talagang refillin ang aking mga estante dito sa aking tindahan mga kasari. At tingnan niyo naman dahil nga tumaas na talaga itong bili ng mga alak mga kasari, kaya dinagdagan ko na ito na pagbili. At tingnan niyo naman, ito talaga yung pinakamabinta dito sa aking tindahan, kaya dinadamihan ko talaga pagbili dahil yung ibang mga alak mga kasari ay hindi na nga gaano mabinta at hindi na mabili dito sa aking tindahan. Kaya ganito ako magdiskarte dito sa aking tindahan mga kasari, kung anong mabinta dito sa aking tindahan at mabilis talaga maubos ay talagang yun talaga yung paulit-ulit ko binibili at dinadamihan ko na nga. Dahil yung mga alak na impi mga kasari ay nasayang na talaga yung aking puhunan dahil ang dami ko pa nga dito naka-stock na hindi naman mabili at talagang nung nakaraan pa nga mga kasari, pero hindi na nga gaano mabinta dito mga kasari, sayang talaga yung puhunan at nakapundo nga. Kaya kapag negosyante ka at talagang tindera ka ay talagang kailangan talaga matuto kung ano talaga yung ating bibili ng paninda o produkto dito sa ating tindahan mga kasari para hindi nga masayang yung ating puhunan na nakatambak lang yung ating mga paninda dito sa ating tindahan. Dahil huwag na nga pahala-hala o pakuha-kuha, pamili-mili ng ating mga paninda mga kasari kung hindi naman mabinta sa ating tindahan dahil masasayang lang talaga at nakatambak lang yung ating mga paninda. Dahil sa negosyo, siyempre hindi talaga pwede na may pera ka lang, magnegosyo ka na, mamimili ka na, okay lang yan mga kasari. Pero hindi talaga pwede dahil kailangan mo rin talaga alamin ang mga bagay-bagay na mabilis at mabinta sa ating mga paninda mga kasari. Hindi lang porket na may mga puhunan tayo ay makapamili, okay na, makakanegosyo na tayo at makapamili at makatinda tayo ng ating mga paninda mga kasari. Siyempre kailangan mo rin alamin ang mga bagay-bagay na anong mga mabinta at mabili sa ating tindahan. At syempre kailangan mo rin talaga ng sipag at tiyaga dito sa ating pagtitinda, sa ating pagnegosyo mga kasari, at samahan nyo rin ng dasal sa ating taas na may kapal. At ayun na mga kasari, kung napapansin nyo nga dito sa aking stante dito sa lagay ng mga alak mga kasari ay puro nga ito mga gin product o talagang o mga Hinebra o Ginebra ba yan ang tawag dyan mga kasari na product, ay talagang ito kasi yung mabinta dito sa aking tindahan mga kasari. Kahit nga tumaas itong mga bilihin na ito ay mabinta pa rin at mabilis pa rin at ito pa rin ang hinahanap-hanap lagi ng ating mga customer dito sa aking tindahan. Dahil nga sabi nga nila walang mahal-mahal pagdating nga dito sa lasingan mga kasari dahil ito talaga yung kanilang mga binibili at hinahanap dito sa ating tindahan mga kasari. Kaya kailangan talaga hindi tayo mapakawala na ating tinitindang alak dito sa ating tindahan mga kasari dahil maraming magagalit sa ating mga customer suki na mga lasing na bibili dito at wala silang mabibili sa ating tindahan mga kasari dahil sasabihin nila hindi sila malalasing at talagang sasabihin nila na magsarado na lang tayo dahil nga wala tayong binibintang alak at hindi sila malalasing dahil nga wala silang mabibilihan ng alak dito sa ating tindahan mga kasari. O diba, ganyan ang buhay ng tindera mga kasari. Alamin mo na yung mabinta at talaga mag-focus tayo sa mga fast moving na ating mga paninda dito sa ating tindahan para tuloy-tuloy ang ikot ng ating puhunan. Marami kang plano pero di mo matupad kasi pera ang kulang. Kapag ninegosyo kahit kailan, kahit maliit o malaki ang pera mo, di yan sasapat kung masyadong mataas agad ang gusto mong marating sa buhay. Ito yung tatandaan nyo mga kasari, lahat ng negosyo nagsisimula sa maliit. Kailangan mo lang pagtrabahuhan at palaguin unti-unti ang iyong negosyo. Dahil hindi minamadali ang pag-unlad ng negosyo, dahil pagdadaanan mo talaga yung hirap, pagod at puyat sa pagninegosyo mga kasari.